Ayan, hello, hello guys! Welcome to my vlog. Ngayon po ay mag-experiment po tayo guys. Experiment lang po to ha. Meron po tayong luya, bulaklak po ng Semana Santa. Kinuha po yan dun sa mga santo. Tapos yung herbal po na panghaplas. Dadagdagan lang po natin siya ng luya guys at lulutuin. Watching! Watching, watching nyo po till the end. Ayan po, binabaltan na po natin guys ha. Hmm. Alam naman po natin ang luya ay isang magaling at mabisang gamot po. Hindi lang po ito nilalagay sa mga niluluto nating ulam, kundi ginagamot din po ito. Katulad po ng masakit ang sikmura, masakit ang tiyan. Yan. Pwede rin po siya pantapal sa mga bali-bali, sa sakit ng ulo. Yan. At higit sa lahat, panghaplas po. Panghaplas. May nagturo po sa akin yung katas nito. Sabi niya, yung katas ng luya, initin mo, saka mo hiyaplas sa likod. Kaso hindi ko po magawa. Kaya ito po ang gagawin ko guys. Ito ang gagawin ko, ha? Ang magluluto tayo ng luya. Pitpitin lang po natin maigi para makuha po yung katas. Guys, pwede nyo siyang isama sa langis, pwede nyo siyang isama sa, sa gas. Yan, panghaplas po sa mga nananakit po na tuhod, yan, mga balakang. Pwede nyo po siyang isama, ibababad nyo po. Um, binibitbit ko lang guys ha. Tapos sa sikmura naman po at pananakit ng tiyan, yan, pitpitin nyo lang po at ilagay, lagyan nyo ng isang basong tubig. Tapos pakuluan nyo. Gaya nga ng sabi ko, ito po yung bulaklak na galing po doon sa Semana Santa, ng prosesyon po na nikuha. Ayan. Sasama na po natin siya guys ha. Dahil healing din po yan. Tapos gaya ng sabi ko, ito po yung binili ko na panghaplas. Ibubuhos na po natin siya.
Ayan guys. Yan. Ayan na po ha, nakita nyo. Walang cut-cut po yan, kaya panoodin nyo po hanggang huli ha. Kung meron po kayong langis guys, langis ng senyor o langis ng galing sa nyog, ayan. Pwede nyo pong isama yung bulaklak na galing sa galing sa simbahan. Tapos, lagyan nyo ng luya guys. Gamot po yan. Ayan guys, buhayin na natin ang kalan. Ayan po. Hintayin po natin kumulo po ng mga ilang minuto. Ayan. Guys, kung napapansin nyo po, medyo sumusugo-sugo-sugo na siya. Oh. Hintayin po natin siyang kumulo ng kumulo para kumapit po yung katas ng luya ha. Katas ng luya. Hmm. Dapat nga meron pa po tong ano, yung, yung castor oil, yung ano, yung Efficascent para maanghang-anghang. Kaso wala tayo nun guys. Ayan. Guys, gaya nga ng sabi ko, kapag po kayo sinisikmura, nasakit po ang tiyan nyo, inuubo kayo, sinisipon kayo, ang luya po, maglaga lang po kayo ng luya. Sa bata, lagyan nyo po ng asukal para mainom. Ayan. Ganyan lang guys. Para hindi tayo bili ng bili ng gamot. Ayan, lalo na kung wala naman tayong pambiling gamot guys. Ayan, kaya magtiyaga po, magpitpit ng luya at magpakulo. Tapos gaya nga ng sabi ko, kung wala kayong langis, pitpitin nyo lang po yung luya, tapos yung katas, idarang nyo po sa apoy. Siyempre, lagay nyo sa sandok o sa kutsara para madarang, di ba? Lagay nyo po, saka nyo po lagyan ng konting langis o kalamansi. Ihaplas nyo po sa <clears throat> part na masakit. Yan. Yan guys. Kahit papaano naman po, nakakaibsa ng kirot. Hindi ko po actually na sinasabi na mawawala talaga or matatanggal agad. Kumbaga, kahit papano po, mababawasan, di ba? Hmm. Tinuturuan ko lang po kayo ng simpleng aid, simpleng paggagamot. Yan. Tayin lang po natin kumulo guys, ha? Di pa siya nakulo eh. Naniniwala po na ang bulaklak na galing po Doon sa prosesyon yung Biyernes Santo. Ayan po, eh, kung, kung sino man po ang nakakuha sa inyo ng bulaklak na galing po sa mga poon, sa mga santo, ayan. Pakuluan nyo po, ilagay nyo po sa langis. Bumili po kayo ng langis sa senyor. Kung wala kayong mabilihan ng langis, yung gata po ng nyog, langisin nyo po guys. Hmm, pakulo nyo po. Sa mga naniniwala po, na nakakagaling po ang bulaklak na galing po sa mga poon ng mahal na araw. Ayan po. Gawin nyo po. Kung hindi naman po kayo naniniwala, okay lang po, nasa inyo po yun. Basta sabi nga, lagi lang po tayong may pananampalataya at pananalig sa Panginoon Diyos na tayo ay gagaling. Dahil yun po ang pinaka-the best sa lahat. Ang paniniwala, pananalig at pananampalataya sa ating Panginoon Diyos. Dahil iba-iba man po ang ating mga relihiyon, iisa lang po ang Diyos na ating pinaniniwalaan. Yun ang Diyos na dakila at banal at higit sa lahat ay makapangyarihan. Ang ating Panginoong Hesu Kristo. Ayan. Kaya yun po guys, yun po ang pinakamabisa sa lahat. Dasal, panalangin, pananalig, pananampalataya, at higit sa lahat, pagtitiwala na tayo ay pagagalingin niya. Yan guys, kumukulo na po, diba? Kumukulo, kulo, kulo, kulo na. Kumukulo, kulo, kulo na. Hmm. Pakuluin pa po natin mabuti. Ayan. Binili ko po ito yung, yung ointment, binili ko po sa Lazada. Pero hindi po ako sponsor ng Lazada ha, pero baka naman. <laughs> Ayan, doon ko lang po ito binili. Ayan na. Ayan po, luto na po ang ating herbal na panghaplas guys. Thank you for watching. Ingat po kayo lagi. God bless. Love you all. Mwah. Tingnan nyo, oh, lumapot siya. Oh, kanina malabnaw siya. Ngayon malapot na po siya. Dumilaw po siya ng husto. Ko lang po siya lumamig para maisalin ko. Hindi no, kasi baka maluto ang lalagyan. Wala na pong lalagyan.